Hi guys, good morning! To this video guys ay magmukbang tayo ng gabi. So ayan guys, dahil Autumn Festival dito sa Hong Kong, so uso na yung gabi na mabibili sa palengke. So in-steam ko lang ito guys. Ayan guys, yung gabi na binili ko, binabad ko muna sa init para masarap siyang kainin. So, yan ang sikreto guys ng gabi dito sa Hong Kong. Pag Autumn Festival, marami talaga siya guys kasi parang tradisyon nila yan guys na iaalay sa kanilang araw, sa kanilang tradisyon guys. So, ayan. Magkape tayo. Timpla muna tayong kape guys bago tayo kumain. Ayan. Magtimpla muna tayo. Ayan. So, maglagay tayo ng coffee mate. So, umaga pa ngayon guys, no? Anong oras na? Na. So, alas 10:13 na siya guys. So, almusal ko pa lang ito guys, no? So, masarap naman siya guys i-almusal, yung gabi. Parang nasa bundok ako guys, no? Parang nasa probinsya ako. So, paborito ko kasi guys ang gabi. Yung gabi na nilaga or i-steam. So, ayan, gabi natin from China. Init. So, mainit na mainit yung ating kape. So, ito guys, paborito ko siyang kainin pag Autumn Festival dito sa Hong Kong. So, once a year lang naman guys, no? Makabili tayo ng ganito. Once a year. Abi, sandali. Nagpakulo pa akong itlog. Parang nasanay na si aso na may itlog. Ayan guys. Medyo may ano siya, may damage.
So, masarap siya guys, isawsaw sa asukal. So, binigay ng kaibigan ko guys yung t-shirt. $10 lang. Nabibili sa worldwide. Mura na, binili niya ng worldwide. Maganda siya kasi cotton. So, thank you sa akong kaibigan nga naghatag nito. Agay guys, magsawsaw tayo ng asukal. Kasi masarap siya pag may asukal. Sandali, Abi. Nung nakaraan guys, inuna kong kinain yung malalaki. So ngayon, maliliit na lang natira. So kagabi guys, dumating binata. Galing Australia. So ito yung dinala niya guys. Oh. So binigyan niya akong chocolate from Australia. So isang linggo siya doon guys. Tapos bumalik agad. So another. Ang sarap. So makabili nga ulit guys kasi nga pag September talaga guys ay maraming mabibili sa palengke. So masarap talaga siya guys. I-dip sa asukal.
Ben, dali, Ben. Nagpakulo akong itlog. Nasasanay na si Aso sa itlog tuwing umaga. Pero maliit lang guys. Naghahati kami sa isang piraso. Yan. Sarap sa kape. Dali, be. So guys, naalaala ko nung maliit ako guys, mayroon kaming lupa na maraming tanim na gabi. Dahil maganda yung lupa na yun guys, maganda yung ano ng lupa. So malalaki talaga guys ang laman. Mga mahaba, ganyan kahaba guys. Pero ito kasi maliliit. Yan ang kaliit. Masarap din guys. Sa China guys, meron silang pataniman ng ube ng malawak. Tapos, tuwing Autumn Festival, hinaharbis nila yon. Kasi guys, tradisyon nila guys na pag kabilugan ng buwan, nag-aalay sila sa kabilugan ng buwan. So, merong ito, merong mga pomelo, mga bilog-bilog, mga prutas. Kaya marami ngayong prutas guys sa palengke. Kasi yan ang ano nila, kumbaga pinapaisan nila guys.
Pag dalawang ganito guys, masusolve ka na guys. Pwedeng lunch, pwedeng pan-dinner. Tapos may ulam, tapos may mga gulay, tapos mayroong yung mga ano sa atin, mga ginataang.